Hello guys, nandito tayo sa Museo ng Maynila. Ito isang usa. Ayan, yung pinapakita ko isang usa at ito isang uri ng ibon. Ito yung ibong na bihira na lang sa ating bansa dito sa Pilipinas. Tapos ito naman ay yung ginagamit sa pagpipinta. Diyan to sa may ano, malapit sa may Luneta lang itong museum na to. Ayan, ayan, pinapakita yung mga bulaklak naman. Ayan, mga bulaklak yan. Tapos, ito iba-ibang klaseng mga uri ng mga bulaklak. Ayan, umiikot lang ako dyan. Tapos yan, yung lumang ano, gamit noong unang panahon, yung ginagamit ng teleskopyo. Yan, teleskopyo noong unang panahon. At yan ang ano, yung pinakamalaki pumunta ako dyan, yan.
Pinulutan na.
Tawag yan, Jurassic Park ba yan? Yan. Oh, baka Jurassic Park na yan. Yan. Ayan, nag